Good evening mga idol. Ito ay patungkol sa medium. So marami kasi nagtatanong tungkol sa medium. So unahin na muna natin yung mga tanong na sa river sand. So yung river sand kasi ay nanggagaling sa ilog. So yun, ngayon ay kagaya ko, nakakabili ko ng river sand sa mga hardware. So ang bili ko doon ng isang elf ay 2.9. Okay? 2.9. Tapos pagka nagtanong kayo doon, huwag kayong bibili ng crusher, yung galing na sa crush, yung talagang dinudurog. So matatalim yon, kayang sumira ng hair roots noon at saka hindi maganda yung ano dahil walang minerals. So hindi kagaya nung ilog talaga siya na binistay na para siyang maliliit lang na buhay na bato. So yun yung S1 o river sand na nabibili sa hardware. Okay. Tapos meron kasing kagaya sa ibang bansa, nakita natin minimix nila yung labarak, ipa, tsaka meron pa siyang ginagamit eh. So river sand, tatlo. So yung tatlo na yun pinagsasama-sama nila. So hindi natin pwede sabihin mali kasi nakita naman natin sa mga puno nila na okay naman yung mga puno nila, di ba? So sa akin naman, hindi ako gumagamit ng ipa. Kasi ang problema kasi diyan, kapag ka nag-compress na yung ugat, yung dumami na yung ugat niya dun sa mismong paso, minsan magpe-fertilizer tayo, ina-absorb ng ipa yung fertilizer, hindi nakakababa. So baliwala, useless yung ginagamit natin na pang-ilalim na drainage na bato na malalaki at malaking butas. Kung i-absorb nung ipa yung fertilizer, then mamamatay ngayon yung mga hair roots. Masusunog ng fertilizer. So hindi ganun kadali ibababa ng ipa yung fertilizer. So ang kagandahan lang sa kanya, sa umpisa maganda, talagang maganda. Kasi mag-a-absorb yun eh. So kakapit dun yung fertilizer, then kakainin naman, sisipsipin naman ng hair roots papunta doon sa puno. So doon naman sa simula, okay siya, pero hindi ko sure kasi meron akong Ficus microcarpa, ginamitan ko ng ipa, siguro year 2012 yun. Ang problema, nag-fertilizer ako ng umaga, mga bandang tanghali, yung pinakadulo, yung pinaka-tip nung Ficus microcarpa ko, nasunog. So, doon ngayon ako nag-isip na hindi na ako gagamit ng ipa. So, 2008 kasi talagang ang gamit namin is river sand. So, wala pang pumice, wala pang ganyan. Kasi ang layo ng kuhanan dahil nga Pampanga pa nanggagaling. So, yun. Tapos, naisip ko na ano siya, hugasan siya. Tapos, paano pa ba, binibistay namin, tinatanggal namin yung malalaki. Kasi nga, yun yung ginagamit namin na pang-ilalim sa bonsai. Tapos, ang mahalaga, yung malaki yung ating drainage at Mabilis bumaba yung tubig dahil after a year niyan, mag-compress man siya, hindi siya kagaya nung mag-stagnant yung tubig doon sa paso natin. So, yun. So, dumako naman tayo doon sa Akadama. Si Akadama naman, ginagamit ko yun sa buo na na puno. So, for example, kanina sinabi ko, ayan, kagaya nasa likod ko na yan. Yan ay buo na. So, gagamitan ko siya ng Akadama. So, ang kagandahan kay Akadama, nag-a-absorb siya ng tubig at bagay na bagay kay hibiscus dahil si hibiscus, gustong-gusto niya ang tubig. Gusto niya lagi na dinidilig siya, ganyan. So, kagandahan doon, kung river sand ang gamit ko ngayon dyan, nagdidilig ako sa kanya ng 3 times a day or 4, depende sa panahon kung sobrang init. So ngayon, mababawasan ngayon yon kasi mag-aakadama na ako sa kanya dahil nag-a-absorb siya ng tubig. Ang magandang mangyayari sa kanya, baka ang dilig ko sa kanya 2 times a day na lang and then wash na lang sa tanghali dahil nga basang-basa na yung akadama. So yon. Tapos hindi lahat ng puno na hawak natin, agoho. Agoho kasi mahilig din sa tubig. So, naisip namin na semi-finish pa lang yung agoho, i-akadama na namin siya. So, nung nag-akadama kami sa kanya, kung mapapansin niyo yung post ko na agoho na large, bakit light ang dahon? Hindi lang sa fertilizer yon. Dahil yun doon sa akadama na inilagay namin na nag-a-absorb ng tubig dahil gustong-gusto niya na laging basa yung agoho. So, yun. So, doon sa kwento ko sa inyo, tugas, hibiscus, bantige, agoho, o iba pang puno, hindi natin pwedeng sabihin na magkakamukha sila ng medium. Hindi yung nadinig lang natin na, yung pala gamit niya, river sand. So, ako mismo, lagi kong sinasabi sa beginner, river sand talaga ang ginagamit. Pero, habang tumatagal yan, unti-unti natin napag-aaralan na ano ba yung dapat niyang medium na ganito, ganyan, ganyan. Ngayon, kung wala naman kayo talagang ganitong medium, so dapat pag-aralan natin kung ano yung pwedeng alternative na magamit sa puno natin na pwede at babagay doon sa puno natin. Kasi mahirap kasi yung sabi-sabi lang, nadinig natin na ganito, si ganito gamit river sand, si ganito gamit ipa, si ganito gamit ganyan. Maaaring okay sa kanila yon dahil nga ang sinasabi ko, yun yung napag-aaralan nila at alam na nila kung paano i-maintain sa pagdidilig, sa pagpe-fertilizer. So, yun yung dapat natin maintindihan sa bonsai, na hindi pare-parehas ang medium ng bonsai. Yun lang po mga idol. Good evening po.